Good day mga kadups! Yes, balot tayo ng parcel. Gaya ng dati, babalot tapos ida-drop off, share ko lang sa mga gusto ring mag-Shopee or anything online selling. Hindi lahat ng biyahe ng parcel natin ay magiging safe. Gaya ng nangyari sa amin recently. Meron kaming RTS, return to seller. Nakasanayan namin buksan ulit to para double check kung okay yung parcel. Problema, konti pa lang ang nabubuksan, nakita na namin iba yung laman. Di na tinuluyang buksan siya para ipakita sa drop-off center para mai-report yung nangyari. So, yun, waiting sa process. Pero alam po sa sarili ko, base sa obserbasyon ko, mukhang hindi maibabalik yung laman ng parcel namin. Sabi kasi nila, kapag high value or more than 1,000 open value, dapat finish. Make sure na hindi mabuksan ng basta-basta yung parcel. Wala naman kaming ibang option, ay makinig at na lang at ang sisilbing aral, alam naman marami pa rin hindi lumalaban ng parehas. Pero sa part na ito, na mga dapat pa namin pang maisiayos, pag sigurado sa pagbalot ng parcel namin. Kaya sa mga nagbabalak magnegosyo online drop-off system, make sure na sealed and secure ang iyong parcel. Ay lang sa mga hindi maparehas sa buhay. Na-experience ko rin dyan, walang pagka-asenso. Makakahawak ka lang ng malaking pera, pero hindi mo mararamdaman na dadalhin kayo nito sa tagumpay ng buhay. Saka naniniwala naman ako na may kinuha sa'yo, ibabalik sa'yo ng siksik, liglig at umapaw. Mas higit pa kaysa sa inaasahan mo. Amin nga, ilang days lang nakabenta kami ng sunod-sunod. Nagulat din ako. Bali, totoo lang, halos hindi na namin inintindihin na wala sa amin. Pero, masakit pa rin at talagang sayang din yung pinuhunan namin doon. Siyempre, hindi naman basta-basta yung pinupuhunan doon. Hindi naman namin pinupulot lang. Talagang minahal din namin ang aming negosyo. Nagsasacrifice ng time, effort. Tapos ganun lang yung mangyari. That's for today's video. Stay positive and God bless.